Pasok. Mapua, Manila. Anak ko kasi, ano, Lyceum.
Ay, oo, yung ano ko pala, yung pamangkin ko rin Mapua din.
Mapua. Anak ko kasi Mapua dapat, eh, Lyceum na lang siya.
Lagay na nga natin doon para mag-ano.
Ang ganda sa Mapua, mga estudyante ko.
Pero yung isa kong bayaw naman, chemical engineer sa Cebu naman, sa, yung sa kaasawa ko.
Mm.
Nasa,
Pinakamaganda na yung Mapua. Yung boss ko, yung manager ko doon sa company namin, Mapua graduate. Ang galing sa math.
Maganda raw yung Mapua, Mapua talaga
Cebu, pag
Ang
sa inyo.
engineering talaga.
galing sa math. Maning-mani lang ang math. Pag ako nga nagtuturo,
Ay, naku, hindi ko marunong sa math. Hindi ko nga alam kung paano ako nakagraduate <laughs> sa math.
eh, yan naman ang tinuturo ko. <laughs>
Ano ba yan? Yung Saglit, saglit din ang padaanin mo muna ng dugyot.
Tinutulugan ko yung math.
<laughs>
Ayan na ba ano?
Ah,
Ay, sasabihin nila mga dugyot tayo at ba- baka hampasin natin sila.
Sige na, get ready na.
pukpukin ko ng
Ay, ay.
Saglit at tinanap niya Admin Vienna yung ano, yung nilagay niya sa ewan.
Ay.
<laughs> Kasi meron pa. Yun na yung pinaka-highlights na yan.
Sasabihin na naman nila, wala namang katao-tao yung live nila.
Ang Vienna, bilisan mo, hinahanap ka na ni Mayor Doma.
Alin?
Ano nga yung
Ano yan?
Yung flower.
Tubig po.
Ano?
Ito, naririnig.
Ay! <laughs>
<laughs> Naka-live na ako.
Akala ko wala kang pakwanan.
<laughs>
Oh, wala ka
Wala ka ng pakwan.
Sabi nila.
namang pangalan eh.
Siyempre wala akong pagtatamnan sa harap ng bahay namin kasi bundok nga.
O, tingnan mo yung...
Pero meron kaming patanim sa Nueva Ecija, tapos sa Casiguran,
Oh,
Alam mo kung sino
tapos sa
tingnan mo?
yung mga nagsasabi na ano, yung walang mga talagang wala sila.
Isabela.
Oo.
Alam nga naman ipalam namin sa buong people na yung meron kaming ganito, yung ganyan, ganyan, di ba?
Baka ang kanila payatas. Nag-aari ko dun.
Oh, yeah.
No. <laughs>
Ito ba yung kay...
Kwando?
Baka yung... Ay, sino ba sa
Meron ba doon?
ano.
Oh, natanggal daw si Ninong sa trabaho.
<laughs>
Kaya babalik daw sa pagkakar...
Sa
Ah.
Alam mo kung sino?
Ano pala? Inutusan nila.
Ang ano nila, no? Ang gagaling nila.
Kala nila, ganun-ganun lang magpatanggal.
Hindi eh, bakit kaya ganun?
Manda nga eh.
Ipapa-deport nga daw ako. Nandito na ako. <laughs>
Sabi ni, sabi pa ng iba nga, T N T ka daw eh.
Ako? Hindi ako makakauwi.
Oo.
Nako. <laughs>
Yung vlog ni Bolboy Man.
Parang Tito.
Pag nandito na sila.
Sasama pa nga daw sa ano kaso. <laughs>
Oh, nasa kaso na daw, di ba? May kaso na.
Asan na yung kaso?
Ewan.
<laughs> Ipapa-ombudsman ako.
Sa, sa ano daw?
Bakit? Meron ba ako nadispal kong pera ng gobyerno?
Sa attorney daw ni Bolboy Man.
<laughs>
Kala mo naman gobyerno si Tita Daisy para pa-ombudsman.
Eh.
Kala nila pag uh, nasa gobyerno,
Dati, oo. <laughs>
Bastos, ang babastos nila.
madaling mapatanggal. Na, hindi niyo basta-basta mapapatanggal nasa
Mm.
Hindi na na tinitingnan yung
government na.
Pag civil service, ano ka, hindi ka nila basta-basta
Passer. Mm.
Saka kung hindi ka naman po
napapatanggal.
At winakwak na daw si
nag-corrupt, graft and
Oo.
Dave. Winakwak, winakwak daw ni Sir Steven sa kanya.
corruption, hindi naman na...
<laughs> Hindi, Sir Francis.
<laughs>
Ayun nga, ako nga daw mastermind, uh, kasabwat daw si Sir Francis.
Oo, kaya nga.
Ano, Sis Vienna?
Ano ngayon?
Ready ready na siya.
Ay, Sprite nga.
Nabula!
Hala, nabula, Sprite.
Hindi.
Hindi mo tinikman.
Ang soft drinks,
Eh, di ba yan ang gusto mo naman, Sprite?
may tubig tsaka may ano.
Oo.
Oh, kunyari ka pa.
Yung gusto mo
Ha?
Kunwari pa eh.
Sprite yan?
mag-take out yan,
Nilagay mo sa tubig.
Ubusin mo na yan para may Sprite ka na.
Mamaya mag-take out ako.
Ah, pinatake out ko na yung kapatid ko kasi pauwi
Kunyari pa, eh, ano.
Oh, may basta
na sila.
Diba?
Oh, susumbong kita kay Ma'am Melanie.
kasama na to. Bumili ako ng isang supot na ganito para ano,
Umiinom ka ng soft drinks.
Siya pa yung malalagot eh.
kung gusto mag-take out, mag
Oo. Sino nagbigay?
Huwag po, ako mananagot.
Sino nagbigay, no?
Sabon mo daw, shampoo mo, nando pa sa kanila.
Saan po?
Sa bahay na ba to?
Oo, toothbrush.
Eh, di gamitin nila.
<laughs> May toothbrush ka pa daw.
Sabo, sabon,
Ibig
Eh, di
toothbrush.
sabihin, doon ka daw natutulog before. Ganun pinapalabas nila na ano, there's some...
Okay, are, are you okay now?
Doon sa, doon kay June.
We have the last touch for you.
Okay.
Wow.
Are you on live?
Yes, I'm live.
Okay.
Wow, bag. Bag na ba to?
Anyway, I'm so grateful because of you. Because my loyalty card, my V I P loyalty card, have changed into black card already.
Yeah. Saka bibili niya sa jug. Ayan, black card na siya.
Ah, nasa yung black card ni Kuya?
Black card na ako. Okay. And now,
Ah, pati pala si Sprite. <laughs>
Sponsor po ang sponsor.
ang black card ko, they have giveaway.
Ah, may giveaway. Kaya yung giveaway,
Giveaway lang. Yung kaya lang, yung giveaway, hindi ko alam kung anong laman nito.
hmm.
Buksan mo kaya. Ito muna. Banda taas muna. Huwag muna sa baba. Ito muna. Ito.
Baka matapon ni Ninong.
Tanggalin mo. Ang titignan mo eh.
Baka pawisan ka, kaya may extra t-shirt.
Mm.
Ah! <laughs> Galing.
Ano pala yan?
Courtesy of Ninang Vienna. <laughs>
Okay. Ngayon, nakuha mo na yan. Kunin mo yung muna yung envelope. Ito. Oh, yeah.
Ah, mamaya mo nang basahin. Yan na yung ano, yan na yung, yan na yung pangalan.
Ay, ayan na yan.
<laughs>
Ayan na yan.
Nakapangalan pa sa akin, pero pag i- eto na yung uh, notarize.
Kasi eighteen months pa bago ma-transfer sa pangalan mo.
eighteen months bago ma-transfer sa name mo, ha?
Sa, sa main pangalan na yan.
So, wag mong ipapakita yung pangalan ko. Baka yung mga buzzers na naman natin dyan.
Ito po yung pangalan. Sabihin nila, nakapangalan kay
Yan na yung sa ano, yan na talaga yung sa lupa talaga.
Yes!
Pero wala pa yung title niya, ha?
Mm. Yan na yung lupa, ha?
Wala pa yung title.
Okay. Wait.
Ipapaliwanag yan later. Hmm.
Ay, ito.
Kasi during the time na binili namin yan, nagkaroon sila ng contract.
Ito na yung na-notarize. May contract na ito
Kasi nga hindi ka pwede because underage ka pa that time.
that time.
So siya muna pinangalan ko sa contract, pero pagdating sa title, sa'yo na.
Sa'yo na.
Direct na pangalan.
Yes. Okay.
Ayan, papaliwanag mo kung saan banda dyan ang bahay niya. <laughs> Ang lupa niya pala, lote.
Lote.
<laughs> Aba, magkakabahay talaga siya.
Susunod, susunod na yung bahay.
<laughs> Magkakabahay talaga yan kasi nasabi ko na eh.
Ito yung gate. Dito yung gate. Okay?
Aba, makita nga rin.
Kita mo yung gate.
Malay mo mo.
There's a big lot.
Ibaba mo kaya para makita sa live.
Malay mo, bibili ka dyan.
Hindi, ako mag-alaga kay
Okay. One, two, three.
Yan na.
Pangatlo ka. Yan ang lote mo.
Wow, ang ganda.
Ayan ang lote mo.
That is one hundred
Tabing gate lang.
Uy!
forty square
Square meters.
Ang laki no, malaki.
meters.
Ah.
Laki.
Di ka, di ba po nagpapahanap din sa Ninong Stephen sa patuloy?
Diba? Ito ang target ko para kay Ninong Stephen.
Yung magkatabi, kasi gusto niya magkatabing
Diretso.
Naku, katabi mo talaga si Nino.
lote. Kasi pagpapagawa daw siya ng event hall, para da, every time daw, doon na daw tayo.
Event hall. Ah.
Matutulog daw tayo sa bahay ni Viel, and then we will go to the event hall for the occasion.
And then, the lot says, our contract is eighteen months before it will be transferred to you. The total amount is three hundred twenty-two thousand.
three hundred twenty-two thousand.
Hindi pa. Kaya ako grinab ito because free title.
Mm. Free titling. Mm.
Free titling. So, wala tayong problema once after the eighteen months, pangalan mo na ang nakalagay doon.
Mm.
Whether you will think, bukas pupuntahan natin, titignan natin yung vicinity, nasa iyo na anak. Kung iniisip mo, you want to have a house here part in Pangasinan, or
One, happy trip. Thank you so much. Dave, alis na daw sila.
Ah, ingat po.
<laughs> Mahal na mahal ka niyan eh. <laughs>
or if you think it's an investment, pagdating ng araw na inisip mo to ng investment, yung price na kuha natin,
Ah, siya, sige, bye-bye.
Doble.
Tataas na.
Three times na siya.
three times na. Kasi dito, uy, nangangalay na naman.
Ah, nakatira sa akin, di ba? <laughs>
Ninang Francis, ikaw dapat dito.
Walang director dito, ah.
Ay, baka, baka po.
Wow!
Yan na siya.
Ayan na, na.
Yan.
Ayan na, ayan na.
Video.
Wait lang daw.
Video to.
<laughs>
Daisy, nakakangalay pala talaga.
Ah, ano, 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 ano?
Nakakangalay daw talaga.
Nakangangalay talaga?
Ano pakiramdam?
Para ako nakalutang talaga sa ulap.
Sana all.
Nak, mag magpera uli nito.
<laughs> Wala talaga. <laughs> Mahaba pa yan.
Nak, pag mayroon uli nito, tawagin mo ako.
Parang hindi na lang.
<laughs> Para na magkapera sa'yo.
Mag-vlog na tayo.
Parang ball yung hinihila mo ah. Sa ball yung hinihila mo.
Ha?
Nakakita yung kabila eh.
Kaya nga may bantay tayo sa paligid eh. <laughs> Courtesy.
Oy. Oy.
Wow!
Oy.
Iuwi ko na to.
Agawan sa lupa, ang ginawa namin is kailangan namin na mag-down na para wala nang makakuha. So yung labas nun is, yung pera na naipon ngayon, ay babalik pa rin doon sa ano ni Admin Vienna kasi monthly na siyang magbabayad. Kasi yun yung usapan ah, doon. Kaya yung ano, hindi nila pinalabas lahat dahil uh, yun na, nag-change na yung ano ni J L.
Ah,
Dave Chan.
Ah, Ninong J L.
Tsaka Sir Dave Chan.
dami kong ninong-ninang ah. Hindi ko kilala.
Oh. Di ba, haba ng listahan mo?
Mga ninang mo na rin yan hanggang kasal yan.
Ay, ako, tagal pa po yun.
Tandaan mo yan.
Totoo yan. Di ba nakalista na sila?
Oo.
Hmm.
Tagal pa po sa kasal.
Oo, hindi. Ta- ganun talaga.
Hmm. Uy, wag kang magsasabi ng kasal.
Mga ninang mo sa... Hindi. Yung mga ninang sa binyag, pag dumating, bakit tatandang dalaga ba, ay tatandang binata ba to?
Ito, Gabriela sila. Sabi na, ano ba ang purpose mo?
Sa five years. Kaya sinasabi
Bakit mo kinupkop yung bata na yan? Asa yung sinasabing adoption? Bakit hindi nag-push?
<laughs>
Asan? Sabi nga po nila yung past niya po, yun yung aral mo.
Oo nga. Yeah.
At sa susunod, huwag kang magtitiwala sa mga taong sa una lang magaling.
Yes, tama.
Tama. O, di ba?
Correct.
At saka wag kang ano, wag kang kumbaga magtiwala sa mga sweet talkers talaga kasi maraming ganon.
Yes. Marami.
Sabi nga nila,
Alam mo yung taong nangangako ng nangangako sa'yo, tapos nakikita mo naman na hindi naman niya
hindi pala kaya.
Totoo.
tinutupad, huwag mo nang asahan. Kasi hanggang pangako na lang siya, napako na nga eh.
Kung ma...
<laughs>
Ay, ayoko lumingon, baka makita ko dito.
I don't care kahit no. Kahit pangalanda ka nila sa buong mundo.
Sa live niya.
O, di ba? Sorry sila, artist pa.
eighteen siya.
Alam mo kasi kapag na, you are young and then you are surrounded with the people like us, mas marami kang matututunan
All people.
Matututunan.
because alam na namin yung pinagdaanan namin, we can share it with you, di ba?
Kumbaga sa ano, may mga anak na kami.
Yun yung ano doon. Kasi kung kaedad mo yung mga kaharap mo, tapos nakakausap mo, hindi kasi no, nung
Sal.
Si Paul, napakabait niya.
oh. Tapos pinakita naman nila sa vlog nila, naghuhugas ka naman ng pinggan.
Pati ito siya po, naghugas po ako ng ano,
Nag-aalaga ng bata.
Mm.
Naglalaba.
Nagpapaligo bata eh.
Nag-aalaga ng bata, naglalaba.
Napakabait siya eh.
Mm. Mm.
Yung, yung tagalabang mo na bakla.
Ay, yun din ang kumakalaban.
Lumipat na kay Lisa yun, di ba?
Hindi po ako.
Sino?
Oo,
Si Jolan?
oo, si Jola. Doon kay Lisa.
Yung, yung akla.
Ay, silang dalawa ni ano na, yung ano, yung sila. Oh, kaya si mga wakwak, yung drama-drama.
Ah, nakashoot meron din sila.
Oo. Oo.
Gumawa sila ng ano nila, play nila.
Oo. Oo.
Mm.
Yung binigyan pa ni Ramil ng mga kwintas. Ay, ni Ramil ni Foreign.
Ang gaganda nga ng mga pangalan niyo eh.
Kaya nga, ano, lahat ng ano,
Oo.
Sayang yung mga alahas.
Stephanie.
Basta yung na-confirm mo kanina, hindi ka nanonood ng porn, hindi ka lumalabas ng madaling araw, uh, hindi ka nakiki-drug racing.
Hindi po ako.
At saka yung pwedeng pakipaliwanag, uh, bakit umabot ng eighty-five K yung pinadala ni Sir Ninong F sa'yo
Girlfriend. Ninong F.
Papa niya, Papa
sa
Ano po yun kasi,
Francis.
GCash.
nung time na po na yun, ano po, yung para pag magkagalit po kasi kami, hindi po kami napapansinan.
O, tapos,
Tapos yung allowance, hindi po siya nagbibigay ng allowance. Tapos nagsasabi po kay Papa, siya po po nagdala po, papadala.
oh.
Ito po yung sinasabi ninyo noon na
Oo.
Di ba bibigyan?
nagbibigay ng allowance.
Yeah, I know. Pero just, just to clarify things.
Every, every time na ano po, hindi po siya nagbibigay.
Mm. Mm.
Para sa inyong dalawa ni Luis yun, yung allowance.
Sa akin lang po.
Ah, sa iyo.
Pero yung eighty-five thousand na yun, hindi po siya minsanan.
Hindi minsan.
Ah po.
Ah, oo, unti-unti.
Kumbaga, pinapa-GCash, GCash lang niya
Parang ano po, weekly.
Tapos
unti-unti.
Weekly, oo.
tinanong nila
Oh.
Weekly.
Allowance talaga.
saan daw napupunta.
Sinabi ko naman po sa kanya, pag wala siyang pera, mag-chat sa akin para padalan ko siya ng allowance.
Padala, no.
Pag hindi siya binibigyan.
Tsaka hindi mo naman ata solo.
Ba't masamang masama loob nila sa
Tapos tinatanong nila kung saan daw
Eh
eighty-five K na yun?
na
bakit? Ito yung issue.
Masama loob.
Kasi nakarating sa akin.
Tsaka yung iba po, hindi naman talaga allowance. Yung sa, sa iba, sa motor po.
Yung nung hindi kayo nagkikibuan, tapos kumakain kayo sa kantin, and then inuutang nyo yung food doon.
Ah po.